May we just get your reaction on the statement made by VP Sara na this move is just to it's just another election promise to boost the chances of the Marcos administration senatorial candidates na manalo po sa eleksyon. Ah, uh, binubudol lang daw po natin yung taong bayan. Huwag sanang pairalin ang crab mentality at huwag maging anay sa lipunan. Magkaisa tayo para matupad ng Pangulo at ang pamahalaan ang mga aspirasyon para sa taong bayan. Sabi nga natin, ang mga taong itim ang tingin sa kanilang paligid ay mukhang hindi makakakita talaga ng liwanag. Uh, magandang umaga, Yusek. Uh, Yusek, meron po ba tayong timeline uh, tungkol doon sa kung kailan natin ipakakalat sa iba pang bahagi ng bansa yung 20 pesos na kada kilo ng bigas after ng Visayas? Okay, inaayos pa po ang mga um, mga maaaring uh, issues tungkol sa logistics. Pero ito po ay ipapatupad po talaga nationwide at uh, hindi lamang po ito ang uh, naisin at aspirasyon ng ating Pangulo. At uh, sa susunod pong taon na naisin po natin na maibigyan, mabigyan po ng sapat na pondo nang hindi na rin po kakailanganin ang anumang tulong mula sa LGUs. So uh, yan po ay bibigyan po ng pondo para po uh, maibsan po talaga ang kahirapan sa pagbili po ng napakamahal na bigas. Sagang direktiba ni Pangulong uh, Marcos, uh, masustain ito uh, hanggang sa pagtatapos ng kanyang termino. Anong assurance natin sa mamamayan na masustain ito hanggang 2028? Muli, sasabihin natin ito po yung aspirasyon ng Pangulo na mai, uh, maipatupad po ito hanggang sa 2028. Mabibigyan po ito ng uh, tamang uh, pag-aaral at uh, tamang budget po. Yan po ay... Uh, talaga pong nanaisin ng Pangulo na maipatupad? Uh, I believe, Yusek, uh, hindi lang ito dapat uh, effort ng national government. Eh. Uh, pati LGU, sabi ka hapon ni Secretary Francis T. Laurel, uh, kinakailangan may effort din ng LGU. Uh, meron bang participation ng LGU doon sa aspeto ng pagbibigay ng subsidiya. Kasi I believe ang Cebu yata, meron silang tulong na subsidiya para dito sa effort na ito. Opo, kaya po naging pilot area po ang Visayas areas because um, na una po na nagbigay ng kanilang um, uh, pagbigay ng kanilang anunsyo na sila rin ay magkikipag-cooperate. Nauna silang magsabi na sila'y makikipag-cooperate para po makatulong din po sa naisin ng Pangulo ng Pamahalaan ng Gobyerno na mabagyan po ang ating mga kababayan ng uh, bigas sa murang halaga, sa 20 pesos kada kilo. At uh, sa susunod nga po'ng taon ay mas uh, nanaisin po ng Pangulo na ito po ay uh, sagutin na ng national government. Pero kung meron pa po talaga ng mga Uh, LGUs na makikipag-cooperate pa po at kaya po nilang makapagbigay ng subsidiya, ito po ay uh, tatanggapin pa rin po natin. Malaking na tulong po iyon. One last part, na, uh, one last uh, uh, hearing na lang, uh, uh saan ma-avail ang ating mga kababayan yung uh, murang bigas? Uh, bukod sa inaasahan natin sa kadiwa, saan pa? Si ito po ay mayroong, ko, may, mayroong uh, cooperation mula sa si LGUs. Magbibigay din po ng sariling guidelines sa mga LGUs kung saan po nila ito maaaring ibenta. Maaari po sa kanilang palengke, sa mga authorized outlets ng LGUs. maaring sa kanilang mga uh, empleyado. Uh, ito po ay magiging depende po sa magiging guidelines po ng LGUs. Pero sa mga kadiwa po ay meron ma po. Salamat po, Yosek. Thank you. Ina Bajo, GMA News Online. Uh, good morning po, Yusek. Ma'am, in relation doon sa 20 pesos na bigas, may we just get your reaction on the uh, statement made by VP Sara na this move is just to, it's just another election promise to boost the chances of the Marcos administration senatorial candidates na manalo po sa eleksyon. Uh, binubudo lang daw po natin yung taong bayan. Unang-una po, uh, matagal na po nilang ini-issue na mukhang hindi kakayanin ng Pangulo ang aspirasyon na magkaroon uh, at mag-deliver ng uh, bigas sa halagang 20 pesos kada kilo. Ngayon po, na unti-unting natutupad ang aspirasyon na ito ng Pangulo, bakit muli na naman silang nagsasalita, nagiging negatibo. Muli, uulitin natin, ang gusto po ng Pangulo, ng Pangulong Marcos, ay ma-deliver sa taong bayan ang bigas sa murang halaga. Noon pa po ito. Pero ngayon po'y nagsusumikap ang ating pamahalaan, ang ating Pangulo na matupad ang aspirasyon na ito. Sana po sa mga leader, ang tunay na leader at, at tunay na Pilipino ay dapat sumusuporta sa kapwa Pilipino, lalong-lalo na sa pinuno ng bansa. Wag sanang pairalin ang crab mentality at wag maging anay sa lipunan. Magkaisa tayo para matupad ng pangulo at ang pamahalaan ang mga aspirasyon para sa taumbayan. Pero ma'am, uh, why did the government choose Visayas po? Kasi yung isa rin niyang sinasabi, given na uh, vote-rich uh, region yung Visayas kaya ito raw yung pinili. Ano uh -huh. po yung basehan ng government kung bakit Visayas? una una po uh, na sabi po sa atin ni Sekretary uh, Kiko Laurel, na kaya po Visayas, unang-una po, maraming stocks po ang NFA sa nasabing lugar at sila po ang naunang magsabi ng pakikipag-cooperate sa Pangulo sa pagbibigay po ng subsidiya. Kaya po nauna po ang Visayas areas. Ito rin po ay uh, pinatotohanan po ni Governor Gwen Garcia. So bakit naman po natin haharangin ang magandang uh, adhikain na ito, ang magandang uh, goal na ito ng Pangulo na makapagbigay ng murang bigas at sa pangunguna po ito sa Visayas areas. Huwag po natin harangin, huwag po natin pagbawalan yung mga taong bayan na bumili ng murang bigas. Ito po ay uh, muli para sa taong bayan, huwag natin mahayaang magutom ang taong bayan. Hindi porkit po umura ang bigas, sasabihin na ah, panghayop, ana sabing bigas. lagi lamang po natin. Ang ibebentang bigas ay yung bigas po na nabibili ngayon sa halagang 33 pesos. So wag po nating uh, maliitin ang mga farmers natin dahil local farmers po manggagaling ang bigas na ito. Kapag po sinabi ninuman na ito, ay panghayop na bigas. Minamaliit po natin ang mga farmers natin na nagbebenta po sa NFA, sa ating gobyerno. So, wag po nating hayaan dahil ang bigas po na ito ay talagang nabibili na po. Marami na pong bumili ng bigas na ito sa halagang 33 pesos. Same po, parehong bigas po ang ibebenta. At uh, ang sabi nga po natin dito, kung sinasabi po niya na huwag magpabudol, tama po na huwag magpabudol dahil maaaring magamit na naman ito at uh, masabotahin ng mga fake news peddlers, magpanggap na buyers at ipapakitaang hindi maganda ang bigas. Tandaan natin, ito pong bigas na ibebenta sa halagang 20 pesos ay yung parehong bigas na ibinebenta sa halagang 33 pesos. Ma'am, uh, last na lang po on my part. Ma'am, paano po yung budget nito? Sufficient naman po ba para ma-sustain? Kasi tinatarget natin na hanggang 2028 na rin po yung implementation. Sa ngayon po ay uh, aabot po at ang nais po ng Pangulo para sa susunod na taon ay mabigyan po ng budget ang, uh, ang programang ito para sa taong bayan. Thank you, Ma'am. Follow-up question, Pia Gutierrez, ABS-CBN. Hi, Ma'am. Ma'am, yung 20 pesos po, this was a campaign promise of the President. Pero bakit ngayon lang po ito nasimulan? Mm -mm. Unang-una po, uh, sa budget po, hindi po agad kinaya. Or masasabi natin na pinag-aralan kung paano ito mapapatupad. At ngayon po, nakinakaya po natin, hindi po ba dapat mas magpunyagi tayo? At uh, kung baga ay uh, sabihin natin isang tagumpay ito, ng pamahalaan para sa taumbayan. Huwag po tayo magpaka uh, negatibo. Huwag po natin tignan na hindi maganda at sinasabing pamumulitika po ito. Sabi nga natin, noon pa po ito aspirasyon. So kung ito man ay natupad, maganda lamang po siguro nagkataon dahil ang Visayas areas ay nakipag-cooperate. At uh, sabi nga natin, ang mga taong itim, ang tingin sa kanilang paligid ay mukhang hindi makakakita talaga ng liwanag. So you're saying ma'am na ngayon lang nagkaroon ng budget for the 20 pesos raise? Hindi po natin sinasabing ngayon lang budget Ngayon lang po na pag-araling mabuti dahil sa loob po ng mga araw, buwan, taon, ito po ay inaral kung paano po ito maipapatupad. Ngayon po na, na nakita po nila sa kanilang pag-aaral na maaari pong ibigay sa pamamagitan din po ng pagbibigay ng subsidiya, uh, ito po ngayon ay ating ipatutupad. Mam, Ma kasi yung, yung announcement came shortly after the President suffered a double-digit decline sa kanyang trust and approval ratings uh, kung saan tinuturo yung mataas na presyo na bilihin behind the decline. Does this have anything to do with the announcement? Wala po. Dahil bago pa po nagkaroon kung anumang survey uh, rating ang napapakita ngayon, noong pa po ito pinag-uusapan. Nakasama po ako minsan sa isang pribadong meeting para po dito para pa ipatupad po ang 20 pesos kada kilo na bigas. Nauna pa po ito na pag-usapan uh, ng DA, ng NFA, bago pa po lumabas ang mga survey ratings na yan. Next question, Ivan Mayrina. Uh, Mam ma Ma'am, follow up dun sa kung saan mang gagaling ang pondo rito. Ang paliwanag kahapon ni Secretary Chu Laurel, kung ano man yung diferensya, 33 yung value, ibebenta ng 20. Ting 650 ang national at local. What happens to the, say, the fourth, third class municipalities who are unable to fund the difference? Uh, how soon can the national government shoulder the cost fully para maibenta po sa 20? Sa ngayon po ay pinag-aaralan po yung patungkol po dyan. Ang uh, pangunahin po ngayon na direktiba po ay uh, doon sa maaari makapagbigay ng subsidiya mula sa local government. At uh, sinabi naman po natin, kung hindi man nila maa-avail ito, maaari naman po magpautang ang FTI pero ito po yung sinasabi nating halagang 33 pesos at uh, maa maaabay naman din po ng mga kababayan natin yung halagang 33 pesos uh, through the LGU or FDI. At uh, yun po din po ay pwedeng utangin po ng no, mga sinasabi niyo po na medyo a uh, local government na hindi ganun kalaki po yung income na natatanggap. Salamat po. Christian Yesores, DZ, Radio 630. Ayusek, Siguro po, ah uh, meron po bang uh, directive o utos ang Pangulo sa mga LGU na just to make sure din po na hindi nga po magagamit ng mga LGU sa pamumulitika itong pagbebenta ng murang bigas bilang election season po ngayon at may mga takot po na baka ilang mga kandidato sa lokal na pamahalaan ang samantalahin yung pagbebenta ng murang bigas. Makikita naman po ng Comelec ito kung ito po ay uh, sa pamamagitan lang o ang reason po dito ay pamumulitika o dahil lamang sa pangangampanya. So, hayaan na lang po natin ang Comelec na siya po ang magsuri kung ito'y ginagamit sa pamumulitika at pangangampanya. Sam Medinilla, Business Mirror. Good morning, ma'am. Um, bali, ilang po yung magiging beneficiaries nung, ay uh, target beneficiaries nitong program? At saka yung ilang LGUs rin po? Bali, ilang families and ilang LGUs? Opo, sa ngayon po ay nagkakaroon po ng um, uh, uh, guidelines. Kumagawa po ng guidelines ang DA at uh, madidinigyo po sa kanila yung detalye. Ang sa am, aming pagkakaalam ay magkakaroon po mismo ng press briefing Uh, si Secretary Kiko o ang DA at doon yung po malalaman kung ano po yung iba pa po mga detalye. Tapos, na-mention rin po nila na parang wala pa siyang allocation sa GAA this year. So, saan po kukunin ng government, na DA yung budget for the initial implementation netong program? Muli po, ah, ah, uh, Pakinggan na lang po muna natin yung press briefing na gagawin po ng DA dahil sa ngayon po, hindi ko po hawak ang detalye patungkol po dyan at sila po mismo ang magbibigay ng mga kasagutan patungkol po sa mga ganyang klaseng uh, mga katanungan. Um, last na lang po. Bali, na-mention rin po ng Comelec na nag-issue na siya ng reaction regarding dito sa rice. Ang na-mention po nila, Um, okay lang raw magbenta yung NFA ng 20 pesos, pero hindi raw po dapat involved yung mga uh -uh. candidates for the 2025 polls. Kaso karamihan po ng incumbent officials ngayon ay running for re-election. Uh -uh. So pag nagbenta po ba nito dapat hindi po sila involved dun sa dapat po, hindi po sila involved. Dapat nga po, ang kanilang mga muka ay hindi makikita sa mga tarpaulin patungkol po dito. Ang pagbebenta po ng bigas sa halagang 20 pesos kada kilo ay para po sa taong bayan, hindi para po sa mga kandidato. Thank you po, ma'am. Next, uh, same topic, then Santos, net 25. Yusef, good morning po banggit niyo po may uh, i the draft na guidelines ng DA para sa uh, pagbebenta po ng uh, 20 pesos kada kilo ng bigas. Uh, nangangahulugan po ba ito na limitado lamang yung mga uh, kababayan natin na maaring maka-avail at hindi ito rise for all itong 20 pesos na ito ng ating administration. Nakausap po natin ang representative ng DA at sinasabi po naman nila ito ay maa-avail Nino man. Pero magkakaroon din po ng sariling guidelines ang LGU kung kanino po ito maibibenta. Mas malamang po sa aking hinuha, sa aking pagtatansya. Mas uh, mabibigyan nila ng priority yung mga sinasabing nasa laylayan ng lipunan. Pero hindi naman po ito uh, ipinagbabawal na bilhin. Ang sabi po sa atin, pag nasa katiwa po, lahat naman po ay maaaring maka-avail.